Tahimik muna tayo saglit, huminga ka ng malalim. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang nararamdaman mo. Hindi mo rin kailangang magmadali. Basta nandito ka ngayon at sapat na iyon para maranasan ang presensya ng Diyos. Ang sabi sa Awit forty-six to ten, kayo'y tumahimik at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Sa katahimikan, doon siya nagsasalita. Sa gitna ng ingay ng mundo, may tinig na malumanay na gustong dumampi sa puso mo ngayon. Kaya ngayon, ilagay mo ang puso mo sa posisyon ng pagtanggap. Hayaan mong ang kapayapaan ng Panginoon ang pumasok. Hindi ka nag-iisa. May Diyos na handang mangusap sa iyo. Dito nagsisimula ang isang banal na sandali. Tahimik, mapayapa, isang sandali ng presensya ng Diyos ang bumabalot ngayon. Dito sa oras na ito, hindi mo kailangang magsalita ng marami dahil ang Diyos, bago ka pa man magsalita, alam na niya ang laman ng puso mo. Kapatid, ang katahimikan na ito ay hindi kawalan. Ito ay paanyaya, isang banal na paanyaya para lumapit ka at makinig. Ang Diyos ay hindi laging dumarating sa malalakas na tunog. Minsan, siya'y dumarating sa isang bulong sa gitna ng katahimikan, isang haplos sa kaluluwa, isang pangako sa puso. Tulad ng sinabi sa Awit twenty-three, O Panginoon, sa umaga ay dinirinig mo ang aking tinig. Sa umaga ay inihahanda ko sa iyo ang aking dalangin at ako'y maghihintay. Ngayon sa gitna ng katahimikan, may gustong sabihin ang Diyos. May direksyon siyang inihanda, may sagot siyang ibinubulong. Ito ang sandali kung saan maririnig mo ang mga salita na matagal mo nang hinihintay, ang mga sagot na hindi mo na kailangang hanapin sa ibang tao dahil dito mismo ipapaalala sa iyo ng Diyos na Siya ay tapat, Siya ay narito, at Siya ay nakikinig. Handa ka na bang marinig ang sinasabi niya sa puso mo? I-comment mo ngayon, Panginoon, handa na akong makinig. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para patuloy kang makasama sa bawat panalangin. Ama naming Diyos, naririto kami ngayon, buong puso, buong kaluluwa, buong katahimikan. Sa bawat pintig ng aming puso, naririnig namin ang iyong paanyaya, isang tawag na puno ng pag-ibig, hindi ng takot, isang bulong na nagsasabing, "Anak, halika, may nais akong sabihin sa'yo." At sa sandaling ito, Panginoon, ibinababa namin ang lahat.
lahat ng ingay, lahat ng pag-aalala, lahat ng humahadlang sa aming pandinig. Dahil nais naming marinig ang iyong tinig, ang tinig na bumubuhay, nagpapagaling at nagbibigay ng direksyon. Sa bawat umaga, bago pa sumikat ang araw, ikaw ang aming panimula. Oração da Manhã, isang banal na sandali kung saan ikaw, Panginoon, ang una naming kinakausap. Tulad ng sinabi sa Awit one forty-three eight, iparinig mo sa akin sa umaga ang iyong kagandahang loob, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. Oo Diyos, nagtitiwala kami sa iyo. Nagtitiwala kami na kahit hindi pa namin nakikita ang sagot, ang plano mo ay gumagalaw na. Nagtitiwala kami na sa bawat paghinga may bagong himala kang inihahanda. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong presensya ngayon. Hinihiling namin ang iyong Espiritu Santo na dumaloy sa bawat tahanan, sa bawat puso, sa bawat nanunood ngayon. Hipuin mo kami, Panginoon. Pahintulutan mo kaming madama ang iyong kalapitan, dahil sa totoo lang, ikaw lang ang sapat, wala nang iba. Ang iyong pag-ibig ang nagpapalambot ng puso naming naging matigas dahil sa buhay. Ang iyong kabutihan ang nagbibigay liwanag sa mga araw naming tila walang saysay. Salamat, Ama, dahil kahit minsan nakalimot kami, hindi ka kailanman lumayo. Ngayon, sinasabi namin sa iyo, Panginoon, Fala comigo, Senyor, magsalita ka sa aming kaluluwa. Turuan mo kaming makinig, hindi lamang makarinig. Ipaunawa mo sa amin ang iyong mga salita na mas malalim kaysa sa anumang tinig ng mundo. Gamitin mo ang panahong ito upang ipaalala na ang mga pangako mo ay hindi napapako. Tulad ng sinabi sa Jeremias twenty-nine eleven, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasisira, kundi para sa inyong ikabubuti, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. O Diyos, salamat dahil sa mga sandaling ito, naririnig namin ang iyong plano, hindi sa pamamagitan ng mata, kundi ng puso. Itinataas namin sa iyo, Ama, ang bawat nananalangin ngayon. May may pangarap na tila malabo na, mga puso na pagod na, mga kaluluwang naghahanap ng direksyon divina. Tulungan mo kaming maghintay sa iyong panahon. Ituro mo sa amin kung paano manahimik at magtiwala. Ang aming mga kamay, itinaas namin bilang tanda ng pagsuko. Ang aming mga mata nakapikit, ngunit ang aming puso'y mulat sa iyo. Sa bawat patak ng luha, alam naming may kapalit na biyaya. Sa bawat pananahimik, may sagot na bumubulong. Espiritu Santo, dumaloy ka ngayon. Pumasok ka sa bawat silid, bawat tahanan, bawat buhay. Hipuin mo ang may sakit at bigyan ng kagalingan. Hipuin mo ang mga nawawala at ibalik sa landas. Hipuin mo ang mga naguguluhan at bigyan ng direksyon. O Senyor, Sa bawat hininga namin, punuin mo kami ng pananampalataya. Ang aming panalangin ngayon ay hindi para lamang humingi, kundi para marinig ka. Dahil minsan, Panginoon, higit sa mga sagot, kailangan lang naming marinig na nandiyan ka. At sa katahimikan na ito, iyon mismo ang sinasabi mo, "Anak, nandito ako." Sa bawat pagbulong ng hangin, naririnig namin ang iyong tinig. Sa bawat paghinga, nararamdaman namin ang iyong presensya. Sa bawat sandali ng pag-asa, maririnig namin ang iyong pangako na hindi mo kami iiwan, hindi mo kami pababayaan. Panginoon, tulungan mo kaming manindigan sa paniniwalang iyon. Palakasin mo ang aming pananampalataya. Palalimin mo ang aming pananalig. Turuan mo kaming maghintay na may galak, magtiwala na may kapayapaan, at magmahal na may layunin. Ngayon, sa umagang ito ng panalangin, sinasabi namin, Ama, salamat sa buhay, salamat sa bagong pag-asa, salamat sa bagong simula. Lahat ng aming ginagawa, ihandog namin sa iyo. Sa bawat pagsubok, makita namin ang iyong kamay. Sa bawat tanong, marinig namin ang iyong tugon. Sa bawat pagod, maramdaman namin ang iyong yakap. At sa bawat araw na lilipas, manatili kang una sa aming puso. Panginoon, sa araw na ito, hinihiling namin ang iyong direksyon divina, ang lakas upang sumunod, ang liwanag upang makita ang daan, at ang tapang upang magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Ngayon, sa gitna ng panalangin na ito, naririnig mo ba, kapatid, ang tinig na malumanay, ngunit makapangyarihan, ang tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, ako ito." Hayaan mong iyon ang maging kapayapaan mo ngayon. Hayaan mong ang bawat salita ng Diyos ay maging musika sa kaluluwa mo. Sapagkat sa bawat tahimik na sandali, may himalang isinisilang, at sa bawat taong nakikinig, may pagbabago nang nagsisimula. Dumating ka rito, dala ang pananabik, ngunit aalis kang may katiyakan dahil may narinig kang kakaiba. Hindi mula sa tao, kundi mula sa Diyos. Kaya manatili kang nakikinig, sapagkat ang susunod na sandali ay hindi mo dapat palampasin. Ito ang oras kung saan ang langit ay bumubulong sa lupa at ang Diyos ay bumubulong sa iyo. Panginoon, salamat dahil sa katahimikan natagpuan ka namin. Kung naramdaman mong nangusap ang Diyos sa iyo ngayong oras, isulat mo sa mga komento, "Narinig ko ang tinig ng Diyos." At para manatiling konektado sa bawat panalangin at mensaheng tulad nito, mag-subscribe ka ngayon at hayaang araw-araw mong marinig ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay. Sa isang sandali, tatawagin ka ng Diyos hindi sa pamamagitan ng malakas na dagundong o hipag ng lindol, kundi sa katahimikan ng puso. Gaya ng sinabi sa Poetry Mga Hari nineteen eleven.
twelve. Ganito ang sagot sa kanya, lumabas ka at tumayo sa ibabaw ng bundok sa harapan ko. Pagkalipas ng lindol ay isang banayad na tinig. Hindi palaging ang malaking kaganapan ang daan sa ating pagbabago, kundi ang himig na mahina ngunit totoo. At ngayon, kaibigan, hinihikayat ka kong huwag lamang pakinggan ang tunog ng mundong bumubungad sa iyo. Pakinggan mo ang tahimik ngunit makapangyarihang tinig ng Diyos sa loob ng iyong laman. Sa araw-araw mong pagharap sa buhay, mga gawain, responsibilidad, pagod sa trabaho, pakikiisa sa pamilya, mga pangarap na tila natitigil, marahil ay naghanap ka kung saan ka maririnig. Ngunit ang sagot ay hindi sa ingay ng komento ng mundo o sa malalawak na palabas. Ang sagot mo ay matatagpuan sa katahimikan ng panalangin, sa pagtigil, paghinga at pagtitiwala. Ngayon, hayaan mong i-compare ang iyong kasalukuyan sa kwento ni Elijah. Siya ay nakaranas ng malalakas na hangin, lindol, apoy, subalit ang Diyos ay doon hindi sa lakas. Siya ay sa banayad na bulong. Ito ang kwento na naghihintay kang tanggapin para sa iyong sariling buhay. Tingnan mo ito. Habang ikaw ay nag-aararo sa araw-araw mong pagkilos, maaaring dahil sa obligasyon o sa nais mong makamit, maaari kang nakatutok sa resulta, sa kung ano ang makikita ng iba. Ngunit sa sandaling tumigil ka, huminga at nilaan mo ang oras para sa direksyon divina, doon nagaganap ang pagbabago. Ang panalangin ng umaga, Oração da Manhã, ay hindi lamang ritual. Ito ay isang pagtalima, isang pagpiling pakinggan ang tinig ng Diyos bago pa sumigla ang araw. Ito ang sandali kung saan ang pangako ng Diyos ay inuulit sa iyo, na siya ay may direksyon para sa iyo, na ang salita niya ay buhay at may bisa. Ngayon, isipin mo, may bahagi ba sa iyo na nakalimutan ang sandaling iyon ng katahimikan? Kung oo, ngayon ang pagkakataon mo. Kung hindi pa, ngayon ang sandali ng pagpapatibay. Kapag nakaupo ka, saglit, humiga man o nakatayo, huminga ng malalim at isara ang mga mata, ilarawan mo sa isip mo ang bundok na tinawag ni Elijah, isang lugar ng presensya, ng malinaw na tawag mula sa Diyos. At diyan, sa katahimikan, siya'y magsasalita. At kapag siya'y nagsalita, sagutin mo, "Narito ako, Panginoon. Panginoong Diyos, sa oras na ito kami ay pumupuri sa iyo, hindi dahil sa lakas ng aming sarili, kundi dahil sa iyong pangako at katapatan. Turuan mo kami kung paano manahimik sa gitna ng ating ingay, mga tanong na hindi sagot, mga hangarin na hindi plano, mga takot na hindi tunay. Bigyan mo kami ng pangunawa na ang iyong boses ay hindi nangangailangan ng ilaw na malaki, kundi ng puso na nakikinig."
Palitan mo ang aming padalusdos na paghahanap ng mga malakit makukulay na senyales ng isang puso na komportable sa katahimikan at bukas sa iyong pagpapahayag. Ang direksyon divina ay hindi palaging nagmumula sa paraang inaasahan natin. Minsan, ito ay dumadating bilang malumanay na panghihikayat. Anak, tumayo ka rito. O, anak, sandali, makinig ka sa oras na ito. Hilingin mo na marinig mo iyon. Marinig mo ang isang bagong tinig sa iyong buhay. Hindi ng takot, kundi ng pag-asa. Hindi ng pag-aalinlangan, kundi ng katiyakan. At kapag ito'y dumating, ikaw ay tatayo ng may pananampalataya. Ang bawat hakbang mo ay itutungo sa iyong pangako. Ngayon, habang inilulubos mo ang panahong ito ng panalangin, isipin mo ang araw na darating, isang araw kung saan ang direksyon divina ay naging malinaw. Isipin mo ang sarili mong mensahe sa komento, handa na akong sundan ang tawag ng Diyos. Ito ay hindi lamang salita, ito ay deklarasyon ng iyong puso. At sa pagpindot ng subscribe, ikaw ay pumapasok sa isang komunidad na naglalakbay kasama ang Diyos, na naghihintay sa kanyang boses at tumutugon. Sa pagtatapos ng pagkakataong ito, naiwan ko ang tanong sa iyo. Handa ka na ba tanggapin ang bulong ng Diyos higit pa sa mga sigaw ng mundo? Kung oo, isulat mo ngayon sa mga komento, naririnig ko ang bulong ng Panginoon sa aking buhay. Mag-subscribe ka ngayon para patuloy kang makarinig at makasama sa bawat panalangin at direksyon na ipinagkakaloob ng Diyos. Kapatid, ramdam mo pa ba ang presensya ng Panginoon? Tahimik, ngunit buo, malumanay, ngunit malakas. Sa bawat segundo na ikaw ay nananatili sa katahimikan, may ginagawa ang Diyos na hindi mo pa nakikita, pero tiyak mong mararamdaman. Hindi mo man ito nauunawaan sa ngayon, pero sa loob ng puso mo, may kapayapaang hindi galing sa mundo. Iyon ang presensya ng Espiritu Santo. At ngayong sandali, gusto kong ipaalala sa iyo, may sinisimula ng Diyos sa buhay mo. Hindi ka pinatahimik ng Diyos para lang wala kang marinig. Pinatahimik ka niya para makarinig ka ng malinaw. Sa gitna ng panalangin ng umaga, sa gitna ng paghinga mong dahan-dahan, may tinig na bumubulong, "Anak, ako ang kasama mo." Ilang beses ka nang nagtanong, "Panginoon, ano bang gusto mong gawin ko?" Ilang ulit mo nang sinabi, "Hindi ko na alam ang direksyon." Pero ngayong araw na ito, dahan-dahan niyang binubuksan ang mata mo sa katotohanan na may plano siya. Hindi ka iniiwan sa dilim, inaakay ka niya, isa-isang tinatanggal ang mga ingay ng mundo para mas marinig mo ang boses niya.
Ang Diyos ay Diyos ng detalye, at bawat detalye sa buhay mo, kahit yung akala mong walang silbi, ay may layunin. Tandaan mo ang sinabi sa Kawikaan thirty thirty six, Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at ituturo niya ang iyong mga landas. Hindi sinabing maghintay ka na walang ginagawa, kundi magtiwala habang naghihintay. Iyan ang tunay na direksyon divina, yung alam mong hindi mo kontrolado ang lahat, pero sigurado ka na ang Diyos ang humahawak ng manibela ng buhay mo. Ngayon, nais kong tanungin ka, kapatid, handa ka bang sumunod kahit hindi mo pa nakikita ang buong daan? Handa ka bang magtiwala kahit may takot, kahit may duda, kahit may kawalan ng katiyakan? Dahil ang pananampalataya, hindi yan umaasa sa tanawin, nakatingin yan sa salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay buhay, hindi siya nagsisinungaling, hindi siya nagkakamali. Kapag sinabi niyang may gagawin siya, gagawin niya. Habang nananatili ka sa panalangin, unti-unti niyang binabago ang takbo ng puso mo, unti-unti niyang binabago ang direksyon ng isip mo. Nakakaranas ka na ba ng panibagong kapayapaan? Nararamdaman mo bang gumagaan ang loob mo kahit wala pang nangyayaring pagbabago sa labas? Iyon ang ebidensya ng kilos ng Diyos. Hindi niya kailangang baguhin agad ang paligid mo, babaguhin muna niya ang loob mo. Dahil kapag ang loob mo ay puno ng pananampalataya, kahit saan ka dalhin, dala mo ang presensya niya. At gusto kong malaman mo ito, hindi mo kailangang maging perpekto para marinig ang Diyos. Hindi mo kailangang maging banal na parang walang kapintasan. Ang kailangan lang niya ay pusong bukas, pusong handang sumunod, pusong marunong manahimik. Sa sandaling iyon, magsisimula kang makarinig ng mga salita na hindi mo inaasahan, mga pangakong matagal nang itinanim sa puso mo, pero ngayon lang bubuksan ng langit. Ang mga susunod na araw ay hindi magiging pareho dahil pagkatapos ng panalangin na ito, may itatanim ang Diyos sa kaluluwa mo na magbubunga sa tamang panahon. Maaring hindi agad-agad, pero siguradong darating. Maaring may proseso, pero siguradong may bunga. At habang hinihintay mo iyon, mararamdaman mong hindi ka nag-iisa. Dahil ang Diyos ay kasama mo sa bawat paghinga, sa bawat pagbukas ng mata sa umaga, sa bawat pagtahimik, sa bawat pag-iyak, sa bawat pagsuko, kasama mo siya. Kaya ngayon, kung nararamdaman mong may gumagalaw sa loob mo, yakapin mo yan. Huwag mong pigilan. Huwag mong patigasin ang puso mo. Hayaan mong ang Espiritu Santo ang mangusap.
Hayaan mong ang liwanag niya ang tumagos sa dilim. Hayaan mong ang salita niya ang magbigay linaw sa mga tanong mo. Huwag mong hanapin ang sagot sa mga opinyon ng mundo. Hanapin mo ito sa katahimikan ng panalangin. Doon siya nagsasalita, doon siya lumalapit, at doon mo siya maririnig ng mas malinaw kaysa kailanman. Tandaan mo, ang himala hindi laging sumisigaw. Minsan bumubulong lang, at ngayon naririnig mo na yon. Kung nararamdaman mong totoo ang mensaheng ito para sa iyo, isulat mo sa comments, "Naririnig ko ang tinig ng Diyos." O kaya, "Panginoon, ituro mo sa akin ang tamang landas." I-share mo ang video sa iba pang dapat makarinig nito at huwag kalimutang mag-subscribe para araw-araw tayong magsimula sa presensya ng Diyos. Kapatid, habang patuloy kang nananatili sa katahimikan ng panalangin, may napakahalagang bagay na gustong iparamdam sa iyo ang Diyos. Hindi lang siya nagsasalita, gumagalaw din siya. Bawat bulong na naririnig mo, bawat himig ng kapayapaan sa puso mo, ay hudyat na may nangyayaring espiritual sa likod ng tanaw mo. Hindi mo man ito makita agad sa pisikal, pero sa panig ng langit, may pintuang bumubukas, may daanang binubuo, may tagpong inihahanda. Sa tuwing pinipili mong manahimik sa presensya ng Diyos, hindi mo lang siya naririnig, naihahanda rin ang puso mong tumanggap ng higit pa. Maraming beses kasi tayo ang may tanong, pero ang Diyos, siya ang may sagot na hindi natin laging gusto, pero iyon ang tama. Tandaan mo, ang direksyon divina ay hindi palaging madali, pero laging makabuluhan. Hindi ito tungkol sa gaano kabilis, kundi gaano katapat tayong sumunod. At sa mga araw na parang wala kang naririnig, gusto kong ipaalala sa iyo ito. Ang katahimikan ng Diyos ay hindi pag-abandona. Ito ay pagsasanay. Iyan ang panahong tinuturuan ka niyang magtiwala ng walang kumpirmasyon, manampalataya kahit walang nakikitang senyales. Tulad ni Abraham, inutusan siyang lisanin ang kanyang bayan at maglakad papunta sa lugar na hindi pa niya alam. Walang mapa, walang eksaktong direksyon. Pero sumunod siya sapagkat nanalig siya hindi sa lupang pangako, kundi sa Diyos ng pangako. Iyan ang panawagan sa atin ngayon. Hindi tayo tinatawag ng Diyos para lang humingi. Tinatawag niya tayo para magtiwala. Tinatawag niya tayo para sumunod kahit hindi malinaw ang daan. Tinatawag niya tayo para sa mas malalim na relasyon, hindi lang para sa pansamantalang kaginhawaan. At habang pinipili mong manatili sa panalangin ng umaga, Binubuo niya ang puso mo para tanggapin ang kanyang kalooban. Alam mo ba kung gaano kahalaga ang sandaling ito? Ito ang klase ng panalangin na hindi lang nagpapagaan ng loob, kundi nagbabago ng direksyon. Ito ang uri ng katahimikan na hindi lang nagpapatahimik ng isip, kundi nagbibigay linaw sa espiritu. At ang boses na iyong naririnig, ang tinig ng Diyos, ay bumabago ng buhay. Kapatid, nais kong malaman mo ito. Ikaw ay nilalapitan ng Diyos, hindi dahil sa galing mo, kundi dahil sa pag-ibig niya. Walang kailangang patunayan, walang kailangang bayaran. Ang panalangin ay hindi transaksyon, ito ay koneksyon. At ang koneksyon na ito, kung iingatan mo, ay magiging daan sa lahat ng bagay na matagal mo nang ipinagdarasal. Kaya huwag mong sukuan ang mga sandaling ito. Huwag mong maliitin ang kapangyarihang meron sa panalangin. Dahil minsan, ang panalanging walang luha ay siyang pinaka makapangyarihan. Minsan, ang katahimikan ay mas malakas pa sa sigaw. At minsan, ang simpleng Panginoon, narito ako, ay sapat na para gumalaw ang langit sa lupa mo. Ngayon, hayaan mong ipaalala ko sa iyo kung bakit ka narito. Hindi aksidente ang panunood mo. Hindi aksidente na sa gitna ng lahat ng iniisip mo, pinili mong huminto at makinig. Ito ang araw na inilaan ng Diyos para sabihin sa iyo, "Anak, hindi ka malayo, narito ako." Ito ang sagot na matagal mo nang inaantay. Ito ang himalang hindi dumating sa paraang inaasahan mo, pero ibinibigay sa sandaling ito, sa anyo ng kapayapaan, direksyon at presensya. Hindi mo kailangan ng signs, kapatid. Ang mismong presensya ng Diyos ay sapat ng patunay na may ginagawa siya. Kaya ngayon, gawin mong desisyon na manatili sa kanyang presensya araw-araw. Gawin mong ugali ang manalangin, hindi lang kapag may problema, kundi dahil gusto mong makasama siya. Huwag mong hayaan ang mundo ang magdikta ng direksyon ng buhay mo. Hayaan mong ang Diyos ang magtakda ng landas dahil siya lang ang may tunay na mapa. At kung nararamdaman mong may bagong kapayapaang dumarating sa puso mo ngayon, yakapin mo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na hindi mo ipinaabot sa Kanya ang pasasalamat mo. Sabihin mo sa Kanya, "Panginoon, salamat dahil nangusap ka sa katahimikan." Sabihin mo sa sarili mo, "Ako ay pinili ng Diyos upang makinig at sumunod." At sa bawat araw mula ngayon, hayaan mong ang bawat simula ay may panalangin, ang bawat hakbang ay may tiwala, at ang bawat desisyon ay batay sa boses ng Diyos. Ngayon, kung alam mong totoo ang tinig na narinig mo, isulat sa comments, "Tinatanggap ko ang kanyang kalooban." O kaya, "Gabay mo, hindi ang sarili ko, ang susundin ko." Mag-subscribe ka para mas marami pang panalangin, salita at direksyon ang matanggap mo araw-araw.
At kung may kakilala kang nangangailangan ng ganitong paalala mula sa langit, i-share mo na rin ang video sa kanya. Tahimik pa rin ang paligid mo, kapatid. At sa katahimikang ito, may kalmadong kapangyarihan. Hindi na ito ang parehong katahimikan kanina. Iba na ang pakiramdam, mas malalim, mas payapa, mas puno ng presensya ng Diyos. Sapagkat habang nagpapatuloy kang makinig, hindi mo lang siya naririnig, nararanasan mo na rin siya. Alam mo na ngayon kung gaano kahalaga ang oras na ito. Hindi lang ito panalangin, hindi lang ito devotion. Ito ay sandaling itinakda ng langit para makipagtagpo ang puso mo sa puso ng Diyos. At ngayon, ang tanong ay hindi na, nagsalita ba ang Diyos, kundi handa ba akong sumunod sa narinig ko? Sa bawat salita na narinig mo sa panalangin na ito, may binago siya sa iyo. Maaring hindi mo pa makita, pero may nabuksan, may natanggal, may nabuhay muli. At ito ang simula ng bagong lakad kasama siya. Iyan ang kapangyarihan ng direksyon divina. Hindi mo alam kung saan ka dadalhin, pero buo ang loob mong sumunod dahil kilala mo ang tinig na tumawag. Sa totoo lang, hindi madaling panindigan ang mga narinig mo. Ang mundo ay maingay, ang puso mo minsan magdududa, pero sa tuwing babalik ka sa presensya niya, sa panalangin ng umaga, sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng araw na magulo, maririnig mo ulit ang tinig na iyon. Anak, ako ang iyong gabay, huwag kang lalayo. Marami pang darating, mga desisyon na kailangan mong gawin, mga sitwasyon na susubok sa pananampalataya mo, mga araw na parang walang sagot, pero sa puso mo, nakaukit na ang tinig ng Diyos. At iyan ang magiging lakas mo, hindi pera, hindi relasyon, hindi kumpiyansa sa sarili, kundi ang boses ng Diyos na hindi tumitigil sa pagtawag. Ngayon kapatid, ang panalangin na ito ay hindi mo lang napanood. Naranasan mo, isa kang saksi sa pagkilos ng Diyos sa gitna ng katahimikan. At nais kong tandaan mo ito, ang Diyos ay hindi tahimik. Tayo lang ang kailangang tumahimik para marinig siya. Sa susunod na umaga, bago ka pa bumangon, gawin mong panalangin ang unang mong sandali. Bago ka pa tumingin sa cellphone, buksan mo ang puso mo. Bago mo harapin ang mundo, dumaan ka muna sa presensya niya. Dahil kung narinig mo siya ngayon, tiyak, nais ka niyang kausapin muli bukas. Kaya huwag mong hayaang ito lang ang huli. Gawin mong ugali ang pakinggan ang Diyos araw-araw. Ibahagi mo sa iba. Ikwento mo ang ginawa niya. At sa bawat panalangin, bumalik ka sa ugat.
ang relasyon mo sa Kanya. Hindi sa relihiyon, kundi sa koneksyon ng puso sa puso. Kung naramdaman mong nangusap talaga ang Diyos ngayon, isulat mo sa comments, "Narinig ko ang Diyos at susundin ko siya." O pwede ring, "Panginoon, sa iyo ang direksyon ng buhay ko." Mag-subscribe ka ngayon para sa susunod nating panalangin dahil may isa pang mensaheng gustong sabihin ng Diyos sa puso mo.